Nag-send ng picture ang may kanya dahil daw di umano nung siya'y magpalit ng gear oil, nagyabang ang kanyang motorsiklo at dumudura ito ng pyesa. At may video pa. Parang yung video yon ay hindi galing sa transmission pero bubuksan pa rin natin to. Eto na nga ang tumumbad sa atin. Nagyabang nga ang kanyang motorsiklo, dumudura ng pyesa habang nagpapalit ng gear oil. At nag-abandon ship pa ang mga bulitas dito sa loob ng kanyang transmission. Ay ano, unti-unting nagtatalunan ang pyesa. Eto na nga, naiwan na ang shell, ang railings, at ang ibang bearing. <laughs> Try natin itong i-puller. Amo, nag-abandon ship ang mga bulitas. Kanya-kanya na silang escape. Buti na lang, hindi pa masyadong malala. Kumbaga, yung pag-atras ng bangs niya, mga one inch pa lang, kayang-kaya. Ang diskarteng gagawin natin dito ay ipupuller natin sa teknik ng pagtatanggal ng bearing katulad nung sa mga naiiwang bearing sa hub ng mga motorsiklo. Try nating ibalik ang limang pirasong bulitas para mabunot. Unang contestant si Master, gamit ang kanyang banayad finger, inaayos ang bulitas subalit mukhang hindi magtatagumpay dahil parang di niya alam ang kanyang ginagawa. <laughs> Hindi, joke lang. May gloves kasi. Second contestant si Gerald na parang nanunungkit ng tutsang, inaayos niya ang pagkakasalansan ng mga bearing. Eto na nga at may grasa na. Third contestant si Junjun na ayaw makinig sa aking suggestion. Pinabayaan ko na lang siya. Tapos sa huli, ayan, sumunod na lang din siya kasi no choice na. Huli niya nang sinunod yung sinabi ko. Basta ang importante, nauna yung gusto niya. Eh hindi nagtagumpay. Lalong tumagal ang trabaho.
Oh. Tigas ng ulo mo eh. Kung sinunod mo kanina pa sana tapos. Oh.
Ay, papalitin ko nga ito.
Hindi na, huwag ka naman laban. Okay na yan. Pati, pakita mo na. Tin.
Ayan at sumama ang naiwan na bearing. Ito na nga ang katapusan ng kanyang motorsiklo. Alright na ito.